Hey, screen lock. Ala, ang galing! Ate Shawie, saan mo binili yan?
Tanong mo kung magkano.
Magkano yan?
14.
Huwag na.
<laughs> Pakita tayo.
Hi, guys! Oh, it's so good! Ate Jack, mag-hi ka na.
Looking good.
So good.
Okay.
Party, party! Yes, yun!
<laughs>
Daming set!
Anong ginagawa mo dyan? Anong inaano mo dito?
Wala, tinetesting ko lang yung ano, yung clip.
Ginagamit mo to sa ano? Ginagamit mo sa pagpa... Masarap ito!
Yan yung ginamit ko nung nag-live ako.
Hala, eh di dapat pang vlog to. Hi, vlog!
Hi, vlog!
Hello mga anong tatawagin natin sa mga ka-vlog natin? Hello mga maliligalig! Ay! Maliligalig. Kasi taga Batangas tayo ngayon. So, nandito kami ngayon sa 7th floor!
Taiwan!
Yes, si OA.
Ay, hindi pa nag-asa
Paano ito iliko?
So, ganyan.
doon, ah.
Hindi na ito tatanggal?
Hindi, kasi naka-clip siya. Pero kung gusto mong tanggalin, pwede siya dito.
Kung gusto mo siyang tanggalin, bumili ka na lang ng iyo.
Tanggalin mo ate.
Ganyan.
Hala, ito ang OA naman ni Jacqueline.
Ayan na! Ay, wala pala.
Ganyan.
Guys, ay, 14,000 to. Ay, ang linaw!
Ba, sa ganda ng presyo, pag hindi pa yung luminaw.
True! Guys, alam nyo ba yung hawak ko ngayon is, what do you call that? DJ, D, DG. Hala.
DJI.
Ay, hindi ko siya kita eh.
DJI. Ate Jack! Ay ka. Tapos, malinaw din ang ano nito, sounds ni Tatay
Hi.
Oo.
Shawie. Hala.
Sobrang clear nung ano, nung pa-voice niya.
Nag-aabang po si Ate Jack ng baby niya dun sa baba.
Hindi ko siya kita. Dito pala ang daan ng motor. Dito sa may puno.
Hindi doon pa lang pagliko, makikita mo eh.
Doon, sa may liko.
Sa umaga doon, kita ko.
Yan. Hindi, dyan sa mga nag-aantay. Si Ate Jack po sabi niya, kakalimutan niya na yung kanyang bebe. Pero nakadungaw.
Pero nakadungaw. <laughs>
Yes. Ay, ang galing Ate Shawie. Ate Jack, ito mo linaw. Eh,
Kaya nga, no.
paano mag-stop dyan?
Kung i-stop mo, eto, pipin.
Isa lang.
Oo. Tapos, ano lang siya.